So, magandang hapon. Eh, makasama ko sa trabaho. Kwento ko lang sa inyo kahapon, March 22. Hapon nga, eh, nang papasok ako, alauna. Aksidente ako dun sa ano, sa may tulay ng Prinsa. Na-slide ako, hindi ko na napigilan.
What?
Ito, wala eh. Talagang maiwasan na aksidente. Wala naman akong sinisisi, kundi sarili ko lang. Kunting ingat lang tayo. Okay, papagas lang ako.